Hello mga ka-agri, no? Welcome back to my channel. Update ko lang yung mga alaga ko. Ito yung ano mga ka-agri, no? Ang edad pala nitong alaga ko na to ay 3 months and 10 days. Kasi nung winalay ito mga ka-agri, ang counted nito ay January 5. Ngayon ay bukas ka natin ito ibenta mga ka-agri, no? Ang bukas ay April 15. Bali itong mga baboy ko na to mga ka-agri ay ang edad niya ito ay 3 months and 10 days mula nung pagwalay sa ating mga inahin. Ito, yan. Itong dalawa mga ka-agri, ang lalaki nito. Siguro estimated ko nitong dalawa na to, siguro aabot ng 90 kilos or 80. Ito siguro ang apat, siguro mag-average to ng 70, di ko sure. No? Ito mga ka-agri, update ko dito, update ko kayo kung magkano ang kikitain natin dito at magkano yung kapital natin dito sa ating mga itong anim na to, kung magkano yung kikitain natin dito ngayong April 2024. Ito pala mga ka-agri, hindi sila gaanong malaki, no, kasi napansin nyo naman na hindi pure feeds ang pinapakain natin dito sa kanila, kundi mixing para makatipid tayo. Yun ay ginawan ko ng paraan para ang target kasi natin dito yung pakain sa kanila ay 6,000. 6,000 per head. Pero kasi pag mag pure feeds tayo mga ka-agri, kasi alam naman natin sa panahon ngayon mahal na yung mga feeds. Kakain na sila mga ka-agri pag i-pure natin dito ng 8,000 to 9,000 bawat isa. Pero siguro naman makita naman natin yung malaki, ang laki ng mga baboy natin. Ito mga ka-agri, hindi muna tayo mag-expect ng malaki dahil ang pagkain natin dito sa kanila ay mixing. Ayan. Bali, ito yung pagkain ko sa kanila mga ka-agri, no? Ang mixing ko dito mga ka-agri ay isang sakong PPC at saka isang sakong grower at dalawang sakong taho po, ipa ng mais at saka dalawang sako ng corn grits. Ayan. Ayan lang mga ka-agri, simpleng ano lang mixing natin para makatipid. Pero nakita niyo naman mga ka-agri, no, kahit mixing yung pinapakain natin sa kanila, ang lalaki pa rin nila. Ayan. Ito mga ka-agri, papakita ko sa inyo. Ito ngayon ay mixing ang pakain ko sa kanila. Sa sunod na alaga ko mga ka-agri, anak ng aking inahin dito. Yan, ito. Anak ni Lucky. Ay ipapatining natin to, ay subukan natin to kung kakayanin sa ating bulsa, kung kaya natin to i-pure feeds. Yan.
Yun lang mga ka-agri, no? Update ko kayo bukas kung magkano kikitain natin dito. Kayo mga ka-agri, kung gusto niyo mag-mixing tulad ng ginawa ko dito, ayan. Hindi naman advisable, hindi naman ibig sabihin na pwede niyo gayahin. Nasa sa inyo lang kung gagayahin niyo yung mixing ko. Ulitin ko mga ka-agri, no, ang mixing ko sa pagkain sa aking alaga ay, ang formula nila ay isang sakong PPC, isang sakong grower, dalawang sako ng ipa ng mais o tahop, at dalawang sako din ng corn grits, yung bigas na mais. Para ang corn grits kasi mga ka-agri ay yun yung magpapabigat sa ating alagang baboy. Dito mga ka-agri, hanggang grower lang ako, hindi na ako nag-finisher kasi gumagamit tayo ng corn grits. Yan. Malaki naman mga ka-agri, no? Yan. Inuulit ko mga ka-agri, no? Lagi kong sinasabi, pag mag-alaga kayo ng mga baboy, kailangan i-consider nyo yung lahi ng baboy. Kailangan yung baboy nyo para iwas lugi, kailangan alam natin yung genetic nila na walang halong native. Kasi pag native mga ka-agri, kahit anong pakain na gagawin natin sa kanila, hindi sila lalaki ng tulad nito. Yan. Ito mga ka-agri, ngayon na lang mag ano, no? Ito palang alaga ko, itong dalawa na to, yan. At saka yon magkakapatid. Ang lahi niyan ay Pietrain. At ito namang apat, Duroc. Para sa akin mga ka-agri, mas maganda pa rin yung may lahing Pietrain, no? Kasi ang lalaki nila. Yan. Pero malaman natin to bukas kung anong timbang sa bawat isa sa kanila. Sige mga ka-agri, maraming salamat sa inyong panonood, no? And maraming salamat sa hope na subaybayan yung aking YouTube channel, MarlonAgriVlogs. And thank you and bye-bye.